So, napakalalim po niyan. So, wala po tayong ibang dadaanan. So, yun po yung daanan namin papunta dun sa taas. So, yan po yung pinakadelikado na dinadaanan namin. Isang pagkakamali lang po dyan. So, napakataas po nung lalaglagan ng tao. Kaya naglagay sila ng pinakasanga. So, yan, papunta dun sa taas. So, yan. So, yun mga kapsat, bali, papakita ko po sa inyo yung tinatawag namin na kayomkom, herbal na gamot. So, bali, dito po sila sa batuhan tumutubo. Pagka tag-init, tuyong-tuyo po sila, pero pagka naulanan, so nabubuhay po sila. So, tutok po natin yung cam natin para makita nyo po. So, ito mga kapsat, yung tinatawag namin na kayomkom. So, ayan. Yan siya. Saka ito. Ayan. So, ayan. Saka ito. So, ayan. So, bali, kukuha po tayo mga kabsat. Ayan po sila. So, bali, ganito po yung kanilang tinutubuan sa mga bato. So, napakataas po nung kukuhanan namin. So, ayan.
Ayan, dami oh. Ito napakahirap. Ito siya. So ito mga kabsat yung tinatawag namin na kayomkom. So ayan. Yan siya. Saka ito. Ayan. So ayan. Saka ito. So ayan. So bale kukuha po tayo mga kabsat. Ayan po sila. So bale ganito po yung kanilang tinutubuan sa mga bato. So napakataas po nung kukuhanan namin. So ayan. Ayan, dami oh. Ito napakahirap. Ito siya.
So ayan mga kapsat, bali nakakuha na tayo ng kayomkom. So ganito po yung itsura niya. So ayan. Bali pagka tag-araw mga kapsat, kung tinitignan po ito, parang patay na po siya. Pero pagka naulanan o naibabad sa tubig, so bumabalik po yung itsura niya, so kulay green. So ito po yung herbal na gamot na tinatawag na kayomkom. So may nabibili ito sa online. So napakalayo pala nito mga kapsat, pinagkukuhanan namin. So ayan, nandito tayo sa malaking ilog ng Dipalo River, bundok ng Caraballo. So ayan, nandito tayo sa taas. Yung tubig. So bali dito po sa batuhan na kukuha itong kayomkom. So bali kukuha po tayo at iuwi natin doon sa baryo.